Guys, ayan, dumating na ang ating ahente ng G T I. So, ayan, si ate muna yung ahente ko kasi yung talagang ahente kong lalaki ay wala at may sakit daw. So, siya muna daw ngayon ang maniningil sa akin. So, itong G T I naman ay consignment. So, two weeks pa siya bago, bago ulit pumunta. So, malaking tulong yun mga kasari. At ito na guys, dumating din yung ating ahente ng mga hopya, tinapay, man, um, toasted na, sige po. <clears throat> Toasted na ano, tinapay. So, yan, nililinis-linisan ng aking hipag ang ating paglalagyan nga ng mga hopya. So, in-adjust lang natin itong ating ano, um, in-adjust lang natin itong uh, mga itlog, bigas. So, etong mga toasted na tinapay, ang tagal din bago dumating ulit. Buti na lang at nandyan na. So, ayan ang ating in-order sa mga Mighty at Camel. So, ayan na, dumating din ang deliveries natin kay Jack and Jill Product. So, ayan. Ito lang naman ang ating in-order. Mga drinks-drinks lang muna. Kasi ayoko munang mag-order ng mga tomato-tomato sauce. Pero meron pa naman akong stock. Kasi nga, ang mabait dito ay paboritong paborito yung mga sauce. Kahit paanong tago namin, kahit naka-display siya sa araw, magugulat na lang kami, butas na. So, napakahirap. Nalulugi sadya ako sa ano. Pero may B O naman, eh hindi naman agad nababalik. Pero, sabi naman ng ahente ko ay papalitan niya. So, yan, chinecheck ng panganay ko yung delivery ko kay Ultimate. So, kasi busy ako. So, ayan. Dahil ako lang mag-iina ang tao dito sa tindahan. So, ayan na nga, medyo wala nang ganong bumibili. Ay, naisipan kong maglinis dito sa, uh, mga diaper na ari. Kasi nga, apaka-alikabok. Yung mga lang hindi binagyo, ay maalikabok na. Paano pa kaya yung ngayon na sobrang daming putik? Kasi dati kung makikita nyo guys yung mga balita dito sa Laurel, Batangas. Eh mismo ako dito sa Laurel, Batangas. So binagyo talaga ng Kristine. So napakadaming putik. O kaya yung mga putik na tuyo na. So paghahangin, ang daming pumapasok ditong alikabok. So parusa na guys. So kailangan talaga dito naka-face mask ka pag maglalakad ka dito sa Laurel, sa bayan ng Batang Laurel, Batangas. Kasi nga, di ba, binagyo nga, ay, ay puro puti, kailangan talagang, ano, may takip yung ilong mo. Kasi nga, masisinghot mo lahat ng alikabok. Talaga naman na parang, parang bagong putok yung bulkan. Kasi, uh, kakaiba. Ganun pala yun, mga kasari. Pag uh, mga putik, yun nga, pag natuyo, ang resulta ay alikabok sadya. So, talagang nagliliparan ang mga alibok, alikabok. Minsan, minsan, ano, yung mukha ko, <laughs> mahahawakan ko na lang, puro alikabok, hawakan ko yung kamay ko. Minsan nga, ano, uh, may wipes na ako dito. Talagang dikit sa'yo yung alikabok eh. Kasi nga, nasa highway yung binaha sadya. Doon talaga tumambak yung putik. So, ngayon talagang natutuyo na siya. So, maigi na lang guys at wala na nang bagyo na medyo nakaka-recover na yung iba dito, pero yung iba sadya ay hindi pa kasi nga yung kanilang mga bahay ay lumubog, talagang as in zero ba, zero sila. So mag-i-start talaga. So may ginalaang at napaka, uh, palad namin kasi nga uh, hindi binagyo at hindi binaha itong aking tindahan at ang aming bahay. So alam nyo ba guys na katabing-katabi lang tong tindahan namin ng highway. Ay, hindi naman kami katabi, kumbaga karatig. So talagang ang dinaanan niya yung highway, yung national road, yun ang dinahan, dinaanan niya. Eh kami kasi nasa loob kami ng palengke. So, uh, pero sobrang lapit lang namin mga kasari. So talagang napaka-bless natin at tuloy-tuloy pa rin yung pagtitinda natin. So yung iba ay talagang pinasok ng baha, yung ibang mga tindahan, ang daming na-damage na paninda. So um, ngayon ay nag-aayos-ayos pa sila at naglilinis. So hindi pa sila makapag-stock talaga ng mga paninda kasi nga uh, kailangang iayos pa yung mga tindahan. So kailangan may ayos na kasi syempre mag ber months tayo, ber months na ang ating December na siya. Ano po yon?
May baygon, katol.
Ah, ayun, sa taas. Baygon.
Oh, naraman eh.
Baygon Katol. twenty-five ho. Baygon. twenty-five. Yung Coke mismo ay twenty. So, ayan. Wait lang mga kasari at may bumibili. Ako yung nagbo-voice over tapos nagtitinda rin. So, yung kasama ko kasi ay nagre-repack ng asukal. So, ako, tin-, ako talaga ang bantay. Oh. <coughs> twenty ha. So, ako talaga yung bantay ngayon dito. So, ayan. Ang ating mga diaper ay medyo kulang-kulang na rin. So, mag-o-order tayo pag may dumating na ulit ahente. So far ngayon ay medyo nagkukumpleto na tayo ng stocks kasi uh, balik operation na yung mga ahente. So, pero yung iba hindi pa rin siya pumupunta. So, ganito lang tayo mga kasari. Laban lang lagi tayo. Bagyuhin man tayo o ano man. Uh, kailangan ano, consistent pa rin tayo. Papasok pa rin at papasok. Ayan, magre-replenish pa rin. Kukumpletuhin pa rin ang stock. Magtitinda at magtitinda at magtitinda pa rin tayo. Um, so, ang buhay talaga ng isang sari-sari store owner ay talagang um, kailangan ano, um, samahan mo talaga ng tiyaga at diskarte lang para Para tayo ay maging um, umunlad ang ating mga tindahan. So sa, sa side ko na ako lang mag-isa, uh, alam ko, alam nyo naman na um, wala na yung asawa ko. So siya dati yung partner ko dito. Partner ko dito sa tindahan. So ngayon ay ako'y lumalaban mag-isa at nagtitinda. Nagtitinda lang ako na nagtitinda para may support ako sa aking mga anak. So ayun, laking tulong din tong tindahan para sa amin kasi kahit paano ay um, dito kami kumukuha ng aming mga pangangailangan sa araw-araw. So ngayon naman mga kasari ay maganda na ang panahon at tuloy-tuloy na tayo ulit sa ating pagtitinda. So isang sana ay lagi tayong ligtas mga kasari at patuloy na bigyan ng malusog na pangangatawan at maraming benta. So ayan mga kasari, so tuwang-tuwa yung anak ko at nagbukas na ang seven eleven dito sa amin, dito sa Laurel. So talaga naman, pat unang bukas ay pumunta na siya. Hindi rin kasi ito nakapagbukas agad kasi naapektuhan din sila. Pinasok sila ng bagyo. So ayan, maigi na lang at nagbukas na din. Siguro kung nagbukas to nung makatapos ang bagyo ay ubos yung paninda nila. Kasi kami nga nung ano, nung ba, tapos lang ng bagyo ay talagang dinumog kami ng mga customer. So as in ang mga tubig ubos. O sa kanila full stock pa sila ng tubig. So ayan, kung bukas lang sadya sila ay talagang ano, ubos ang tinda nila. Kasi yung halos mga pangangailangan naman ng mga tao ay nandito sa seven eleven. So mas madami silang mabibili din eh, at kumpleto ang stock. Sayang, sayang din nga are. So wala mang magagawa at sila naman ay nasalanta talaga kasi nasa highway sila, dun sa daanan talaga. Kaya pinasok talaga itong seven eleven, Alfamart, Dali. So buti na lang yung Dali ay nakapag-open agad. Pero may mga nasira din sa kanila. Yung Alfamart ay hindi pa ngayon. So ang una pa lang nag-open nga ay Dali at saka itong seven eleven. So yan na lang mga kasari ang isi-share ko sa inyo at sana po ay nagustuhan nyo yung aking video. Sana po ay huwag niyong kalimutang mag-subscribe. Ayan, thanks for watching.